Oh yes guys, so part two na tayo. So naputol yung part one natin kanina, I'm sorry. So family matter lang. Anyway, part two na tayo about doon sa summary ng pag-apply dito sa Czech Republic step by step. So summary to na it means na kapag napanood nyo to is meron siya talagang video na naka-allocate na or naka ano na sa ating YouTube channel, sa TikTok natin, and sa Facebook page natin. Pero syempre, mas uh, pinopromote ko yung sa YouTube channel kasi meron siyang playlist na naka-organize talaga. Anyway, dahil ito na yung part two, so panoorin nyo na lang yung part one kung gusto nyo malaman ko ano yung mga pinagsasabi ko dun sa una. So, sa part one, binanggit natin yung tungkol sa pag-apply, trade test, skill test, at visa. So, ngayon naman, after ng visa natin, so, ang susunod naman sa visa natin, syempre, pwedeng mauna kasi ang visa or ang medical. So, ang susunod doon is yung medical, kung pasado kayo or hindi. Minsan kasi, kahit uh, hindi pa kayo nakakapag-visa, pinag-medical na kaagad kayo. So, magkano po ang bayad sa pagpapamedical? It depends sa pagme-medicalan nyo. Pero maghanda po kayo ng five thousand pesos para sa medical. So, labis na yun. Pero, syempre, kung nasa malayo kayong lugar, so kukulangin yun. Pero kung sa medical lang, labis na po yun. Ang sunod naman dyan, pag nag-medical na kayo, is hintayin nyo pa rin kung ano yung instruction sa inyo ng mga agency nyo. So, in some cases kasi, kahit meron na kayong visa or approve na kayo ng visa sa ministry, approve na kayo, nakalagay na sa inyo is approve na kayo, hindi pa rin siya kukunin ni agency. Bakit? Kasi hindi pa po siya nire-required or hindi pa siya sinasabi ng employer na need na kayo. Ibig sabihin po kasi niya ng inyo pong visa uh, within six months is hanggat hindi po siya nakukuha. For example, dito, nandi, uh, hindi pa siya nakiklaim dito, dito ng employer or ng agency nyo dito, hindi pa siya nakiklaim sa ministry. That means once na hindi pa po siya nakiklaim, hindi pa po nagre-render or hindi pa umaandar yung six months validity ng inyong mga visa. Pero kapag na-claim na po siya ng inyong designated na employer or ng pupuntahan nyo dito, na-claim na siya, tapos nakuha na siya sa ministry, ibig sabihin po nun, magre-render na yung six months validity. Within six months, dapat makaalis kayo. Kasi kung hindi kayo makaalis within six months na nasa kanila na yung visa nyo, ibig sabihin po nun is magba-back to zero kayo. Back to zero, it means dadaan pa rin kayo sa first process ng visa application, first process ng uh, visa interview. So, doon pa rin, ganun pa rin yung mangyayari sa inyo. Kaya ang ginagawa po ng mga agency, once na hindi agad kayo uh, papupuntahin dito ni employer, hindi muna nila kinukuha ang inyong mga visa para hindi mag-run yung inyong uh, visa ano, validity. That means po, kagaya ko, ako po ay uh, March nag-visa, March twenty twenty-two. May meron na po akong visa. So, alam ko na na-approve na yung visa ko kasi sinabihan na kami na approve na yung visa namin. Pero, August pa po ako nakapag-flight. So, from May, May, June, July, August. So, four months po ako bago nakapag-flight. So, ibig sabihin po nun, kung four months pa ako bago nakapag-flight, that means po na hindi po agad nila kinuha yung aking visa sa ministry. Pinag-stay po muna nila doon kasi nga hindi pa naman sila binibigyan ng go signal ng aking employer. So, malinaw yun guys, no? Malinaw yun na hanggat hindi pa kinukuha ni agency nyo yung inyong mga visa, hindi pa yun magra-run ng six months validity. Yun nga lang, once na nakuha na nila, magra-run po yun ng six months, dapat, tapos within six months dapat makaalis kayo. Next process po natin is, after nun is ang P D O S. So, once na nag-P D O S kayo, meron lang kayong isang buwan, one to two months para makaalis kayo. So, merong validity kasi ang P D O S natin. I'm not sure kasi kung gaano katagal yung days na validity ng P D O S. Once na nag-P D O S na kayo, ibig sabihin malapit na kayong umalis. Ang next natin doon is ang flight na. Ang flight nyo po, pagdating po sa mga bagahe, kasi marami rin nagtatanong yan sa atin, about sa bagahe po. Once na kayo ay merong flight details na, makikita nyo po sa inyong flight ticket ang inyong pong bagahe kung ilang kilo. Pag sinabi po doon na forty-six kilos, ibig sabihin paghihiwalay nyo po yung forty-six kilos. Okay? Nakalagay po halimbawa doon, twenty-three kilogram times two. Ibig sabihin, forty-six kilos kayo, pero dapat hindi kayo lalampas ng twenty-three kilogram per luggage. So, sa mga first timer yan, ha, parang yung sinasabi ko first timer. Kasi pag, pag ikaw naman ay nag-ex abroad na, so alam mo na yan tungkol dyan. Once naman nakalagay doon lang doon is isang twenty-three kilos at isang seven kilos, ibig sabihin po nun, hindi ka pwedeng lumampas ng twenty-three kilos. Ang seven kilos mo is ang iyong hand carry. Sa hand carry po, huwag kayo maglagay ng mga spam or something na mga delata. Huwag po kayo maglagay ng mga toyo. Huwag kayo maglagay ng matutulis na bagay. So, binanggit ko rin yan sa mga videos ko sa aking YouTube channel. Hanapin nyo na lang. Okay, ano lang ilalagay sa hand carry mo? Siyempre, ang inyong mga laptop. Kung may laptop kayo, may camera kayo, or something na mga merong ano, merong battery, something like that, power bank. So, sa laptop po yan nilalagay. Ay, sa laptop. Sa hand carry po yan nilalagay. So, magdala din kayo kung gusto nyo maglagay ng mga biscuits, okay lang. Basta wag yung mga delata. Maglagay kayo ng cup noodles kung gusto nyo, pwede po. Wag lang talaga delata. At saka yung mga matutulis na bagay. Okay, ang next naman natin, for example, uh, nakarating na kayo dito. So, nag-flight na kayo, nakarating na kayo dito.
Pagdating nyo dito, alamin nyo muna unang-una yung month kung kailan malamig dito sa Czech Republic. Kung sa Czech Republic kayo pupunta, alamin nyo kung anong halimbawa ang flight nyo is February. So, ito yung time na winter dito sa Czech Republic. Time na nagne-negative kami dito. Negative yung degrees namin. So, ito yung time na ma- dapat meron kayong dala na winter jacket. So, wag nyo ring papawalan yung inyong mga hand carry ng easy to eat. For example, biscuit, kasi may mga times na mahaba ang layover nyo sa ibang bansa. So, dalawang sakay po kasi dito. From Manila, isang sakay, pwedeng Taiwan, pwedeng Dubai, pwedeng Turkey, pwedeng, ano pa ba? Ah, Thailand, kasi ako before is Thailand. So, may iba pa, pero yun lang yung alam ko, yung mga kabatch ko kasi ganun. Okay. Once na kayo po ay nagland doon sa bansa na una niyong pupuntahan, so syempre medyo mahal yung bilihin. Kung meron kayong cup noodles, pwede po kayong mag-cup noodles doon. Mag-ano lang kayo ng mainit na tubig, something like that. Okay, ang next naman, syempre kung gusto nyo may biscuit, so ganun, dala rin kayo. Okay, pagdating naman po sa inyong pera, kasi syempre may mga nagtatanong rin yan, magkano ang estimated ko na pwede nyong dalahin. So for me, average or sabihin natin na uh, minimum na sana madala nyo is nasa two hundred U S dollar. So ang two hundred U S dollar is nasa eleven, siguro mga nasa eleven thousand pesos po yan. Uh, hindi ko sinasadya sa one hundred U S dollar. Bakit? Before kasi nung pumunta ako dito is one hundred U S dollar lang yung dala ko. And masasabi ko sa inyo, nahirapan po talaga ako. Nahirapan talaga ako in a way na talagang hindi ko alam kung paano ako makakasurvive. Buti na lang si agency namin is nagpahiram po sila ng four thousand crowns sa amin. Kasi back to zero ka and lahat bibilhin mo talaga siya. Okay. Pagdating naman dito sa Czech Republic, hindi po kaagad kayo magtatrabaho. So, syempre, pagka-flight nyo, dating nyo dito, alamin nyo muna kung ano yung weather. Pag nalaman nyo kung ano yung weather, malalaman nyo kung anong isusuot nyo or kung ano yung may prepare kayo. At least, kung pag alis nyo ng Pilipinas, naka-long sleeve lang kayo. For example, malamig yung dadatnan nyo dito, naka-long sleeve lang kayo pag alis nyo ng Pilipinas. Pero dapat meron kayo sa bagahe nyo na naka-ready na winter jacket kasi malamig po talaga. Ang next naman natin, once na nalaman nyo na yon, syempre dadalhin na kayo ng mga agency nyo or ng connecting middleman nyo dito sa Czech Republic, dadalhin na po kayo sa designated accommodation nyo. Pagdala nyo sa designated, designated accommodation nyo, possible na meron na kayong gamit, utensils, something like that. Pero meron ding cases na wala. Kagaya sa amin before, meron silang binigay ng mga lutuan, binigay ng mga uh, kutsilyo, may binigay na mga uh, kaldero, kawali, uh, kaserola, may kettle. So, meron na rin kasi dong microwave, meron na rin lutuan. Yun nga lang, wala kaming plato, wala kaming baso, wala kaming kutsara, wala kaming tinidor. Kaya po, uh, nagpunta pa rin kami sa supermarket. Anyway, next video natin.